Isa sa pinagmumuni-munihan ko ngayong taon ay ang sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo na kung sino sa inyo ang gustong maging dakila, dapat maging lingkod kayo sa iba. At kung sino naman sa inyo ang nagnanais maging una, ay dapat maging alipin ninyo. Dakila, lingkod, una, alipin. Ako nga pala si Paula Gawat, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Hindi parati na may makikilala kayong tao na mataas ang katungkulan o kaya mataas ang estado sa buhay, pero nananatili ang kanyang humble spirit at pagiging servant-hearted. Pero may mga kakilala po akong mga taong ganyan, great spiritual giants, pero hindi nagko-conform sa itinuturo ng mundo tungkol sa power, popularity, position, at pleasure. Gusto ko pong i-relate itong pagkakaroon ng mababang loob at pagiging lingkod sa ating ebanghelyo ngayong araw ayon kay Luke sa chapter one verses twenty-six to thirty-eight. Ito ay kwento ng pagpapahayag ng anghel na si Gabriel kay Maria tungkol sa kapana- kapanganakan ni Jesus. Si Jesus na dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan. Balikan at basahin po sana ninyo ang kwentong ito kung saan ang naging sagot ni Maria sa anghel ay, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi." Sa ibang Bible translation ang nakasaad, "Narito ako na lingkod ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita." Makikita natin dito ang puso ni Maria kung saan alam niya ang kanyang tungkulin at papel sa buhay, ang maging lingkod ng Panginoon. Nabubuhay siya bilang handmaid of the Lord. Alipin, alila o utusan na babae ng kanyang Panginoong Diyos, a servant to her master. Imagine, sinabihan siya ng anghel na lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Anak ng Diyos, ang hari ang kanyang ipaglilihi. What a great privilege and honor that is. Siguro, no, kung mangyari yan sa isang typical na tao ay ano, aba, taas noo na agad yan. Kasi, syempre, magiging ina siya ng hari. Queen agad ang asta. Pero syempre, iba ang ating inang Maria. Dahil siya ay tunay na pinagpala sa lahat at tunay na may dalisay na puso. Siya ay tunay na lingkod ng Panginoon.
Dahil buong buhay niya ay pinagsilbihan niya si Jesus kasama ng iba pang mga disipulo at pinagpatuloy nila ang misyon na ipinagkatiwala sa kanila ng Panginoon. At ako po, naniniwala ako na ang ating Inang Maria ay patuloy na naglilingkod sa atin dahil siya ang ating super effective na intercessor at evangelizer. Kaya going back dun sa great irony of um, Jesus' calling that to be great is to be a servant to all, and to be first is to be last. Bukod kay Jesus na siyang pinaka-example nitong bagay na ito, ay nariyan din ang ating Inang Maria na siyang nagsabuhay nito. Dahil sa kabila ng napakalaking pribilehiyo at tungkulin na regalo sa kanya ng Panginoon, ay nanatili siya bilang tagapaglingkod na may mababang loob. Nawa ay maging inspirasyon natin ang Inang Maria na siyang nakinig sa tawag ng Diyos at nakita niya na kayang gawin ng Diyos ang imposibleng bagay, impossible at a human level. Katulad na lang ng ginawa ng Diyos sa kanyang pinsan na si Elizabeth. Naniwala siya sa Diyos at pinahintulutan niya ang Diyos na bigyang kaganapan ang kanyang mga binitawang salita kay Maria. Kaya tularan po natin ang mahal na Maria. I-welcome po natin ang Panginoon, ang pagdating ni Jesus sa kasalukuyang Adbyento at sa darating na Pasko. I-welcome po natin siya sa ating buhay. At sa tuwing nakikita natin at naririnig natin ang salita ng Panginoon, ay sana ang ating maging tugon ay, narito ang lingkod ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. At tayo po'y patuloy na maging lingkod kay Kristo habang nabubuhay, habang buhay. Muli po, kung na-bless kayo ng short reflection video na ito, please don't forget to click the like button at pakishare na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.